So yun, what's up sa inyo mga ma'am, mga sir? Happy New Year! At ito na at karakarating lang natin galing trabaho. Siyempre, bagong taon, bagong buhay. Siyempre, sumrek tayo kaadu man ti paggastuan ay na, opo. At siyempre, tinanggal ko na nga dyan yung jacket at ID ko para makapagpahinga na. Este, makapagmerienda gayam ay na, mabisin na ka talaga ang tatay na palagkirkira sa ito tiyan ko. So nga nay, hintayon. At siyempre, rimmuar na nga ako dito at para makuha ko na yung aking merienda doon sa may mahiwagang baul. Este, girep gayam ni Nanang. Meron nga tayong macaroni dyan na maalat-alat. At syempre, yung Graham na kulang sa gatas. Syempre, inruar ko nga muna dito yung kinas na nga macaroni sa nagpatulong na kini, ay na, naggulo aya niya, bagbagam aya. Daytoy ni, o kinis na nga Graham. Ay, kaya siyempre, ti kurang ti gatas nga naimas lata. Ammo nga kanan ta kita am di nakapadso, di ba mo bagbagking ka. Siyempre, kumuha na nga ako dyan ng lalagyan. Siyempre, para makakain na tayo. At kinuha ko na nga dyan yung platito. Siyempre, hindi naman tayo malakas kumain. Charet, charot. Pay, oh my goodness. Ay, kay pinggan din na, Diyos ko. King kutsara ken tinidor. Ay, naku, mapalaban ka nga talaga, tata, best friend. At kinahod ko na nga ng kutsara itong makaroning maalat-alat. Siyempre, damihan natin para kasi gutom na gutom tayo ngayon eh. Pagod na pagod tayo sa trabaho. Kailangan nating magpakalakas. Ay, anya ka na. Ito pala yung mga tira natin na handa noong salubong ng bagong taon, macaroni, tsaka itong Graham na kulang sa gatas. Pero naimas mo lata, so nga, ay, tiraem lata, George, narigat agpilpili no kastoy nga umakamanen. Ay, Diyos ko, man ti kwarta na kadaglalaukan. Oh, wow. So, ayan, umupo na nga tayo dyan at para makakain na rin ng macaroni tsaka Graham na kulang sa gatas. Ayan, first bite. Anyan nga imas nan ayan ni Ampo Onaya. Langan imas ko naman kita di nakapanalpa akin dito dyan nagarami la. Sa sobrang sarap nga niyan, my goodness, napapikit pa si Uncle. Oh, nay, Diyos ko, Lord. Apo, nasubo man nga mapikas di aji dal kikit mo. Ne, yung ubra, makita na kata ni Commander, nakamaysa ka nga anak, nagkasta-kasta ka pala. Ay na, simsimpa, tagargaraw mo, barok. At dahil nga nauhaw na tayo, mga ma'am and sir, ay siyempre pinalakpakan ni bagat ko to, no, sinyas pa iti mainom. Ti ilalak pa mo daydi soft drinks sa makungkuna, dadtan ne, bagat kita yung kinatulog na nailoktan nak pa iti Sprite nga inumek. Nasingpet la dayta da camera. Ngem damdama, apo, delikado ka manen inyo. At yun nga, last bite na ni uncle nyo, ay napakasarap talaga. Sa sobrang busog nga ni uncle nyo, ay syempre magkedem pay dito sa bay apos iti tiyan. Am nauna yun aya. Siyempre, minumnak pay ti Sprite ita, derderetso da di kinnangkon. Tano talaga, permi ti busog ko na ya, Diyos ko, Lord. Agyaman na la unay. Ngem okay ninis na, di bagbaga ni bakit ko dita. Ta daydi kano kinnangko nga macaroni ke. Apo, kami mo bagi ta imparep lang magamit ti karuba.